Halos dili madawat ni alias Inday ang gidangatan sa 6 anyos nga anak sa iyahang bayaw, residente sa barangay Kalumpang, Jansan, nga sumala pa, gimulistiya sa 70 anyos nila nga silingan. gikatingala na lang matod pa ni Ini, nga nagabihan ang bata gikan sa daik, dool sa ilahang balay sa nisgutang lugar, og nang lapsi pag uli. Pag saka ako sa daik, natingala ko ang bata, nakita ko na siya nagnaog sa daik. He pamangkot ko siya na din siya alay ng ambal niya sa daig. Gambalan ko siya, nag-ano nag -ano, nag, an, nag, ano ka ambal niya, naglingkod lang daw siya. Karungi, i ko akong banang nga, ambala ko siya, eh. dito kini siya nanugit sa akong banang nga, Arindo daw sa daik, sinumupot, ang, tong lalaki daw nga malam, um, nag daw siya, gingagan siya mag-ana, tagaan siya ba chingko So ang bata na upod siya sa daig, pagbaba, namangkot mo siya, gano'n niya ka, ang iya daw nga kamot na munagit, saludo sa iya nga mutu buto sa buto na nang siya. Sumala pa ni Inday, nagahilak matod pa ang 6 anyos nga bata, gumikan sa nahitabo. Gani, humani ini, gilayon nilang g-report gi sa kapolisan ang nahitabong pagpangmulistiya sa bata. Domingo sa gabi is Setyembre 3, gipadakop sa kabanay ang sospek sa kapolisan human mitugan ang bata. Sa paghinabi sa Brigada News Team sa sospek nga usa ka 70 si anyos, gihimakak ni ini ang aligasyon batok kaniya. Yeah. niya. Kadtong tabo wala ko makaibalo adto kay humog ko kayo. Di kang kus trabaho. Nag-inom mi dito sa amo gitrabahoan. Pag-uli na ako sa balay, wala wa ko kay balo na kung nakauli ba ko dito ko sa kuan naglingkod kay humog na ko kayo. Wala ko may balo on say kuan adto kay tabo kay humog man ko sa uh, may diet sa kwan ah, wala ko kay balo unsay so, ako gi buhat kay hubog man kayo ko wag may balon balo ko sa pulis sumala sa sospek hubog siya atong higayuna og naglingkod-lingkod matod pa kini sa dike apan wala siya mi angkon sa pagpangmolestiya sa bata wa uh, mamalibad to kung kasuhan ko na ingon na bata hubog ko sa ilang kuan wala koy eh. baslanan kay hubog ko. sa kasamtangan nagpadayon ang investigasyon sa kapulisan o giandam na ang tukmang kaso batok sa sospek in the heart of changing lives kini sa brigada enami mogpon sa brigada news jansan brigada news